Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa umagang ito, uh, pagdidilig ng fertilizer sa niraraton na nating talong, ganito lang po. So yung dinidilig natin, yung mga fertilizer na ginagamit nating Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin, tapos may Wokosim Granule. So isang lata lang ng uh, yung latang malalaki, hindi yung sardinas na maliit. Ang ano natin kasi wala pang uh, maraming dahon, wala pang maraming bulak at saka wala pang bunga. Ay, meron na daw. Meron na pala. <laughs> So ganyan ito lang. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang nangyari sa ating uh, talong. So wala tayong ibang option kaya nga niraraton na lang natin. Okay, so pati yung ampalaya, oh. Kaya check pa natin, wala na tayong nakitang isang talbos na hindi naputol. So lahat napuputol. So ang pag-asa natin rito kung magkasuloy, kagaya rito may nakita tayong isang suloy. Tapos may isa pa oh. Hindi natin alam kung magtutuloy ang recovery. At least may nakita akong recovery. Yan, may mga suloy na oh. Yun na lang ang ating uh, pag-asa na makabawi, no? Kasi napakalaking gasto po. Pero wala tayong magagawa kasi kalikasan yon. Oh, may mga suloy na. Sana magtuloy-tuloy po ito mga ka-farmers, mga ka-viewers, para makabawi tayo sa gasto. So yun po, nagdidilig po tayo ng fertilizer sa niraraton nating talong. Okay, so marami ng mga suloy mga ka-farmers. May mga bagong suloy na sa ilalim. Sa ko lang gamay. <laughs> So yun lang ang may share ko sa inyo mga farmers, mga ka-viewers, yung pagdidilig ng fertilizer sa niraraton na talong. So kung hindi lang naranasan nito ang sobrang lakas ng hangin o bumagsak sila na sobrang bugbog kasama ang lahat ng ating mga pananim, ay hindi natin to iraraton kasi uh, every four days, no, or dalawang beses sa isang linggo pinipitasan po natin ang ating talong. Pero sa hindi natin inaasahang pangyayari, Nagawa din nating uh, iraton kasi yun na lang po ang ating uh, solusyon. Uh, iraton na lang natin para mapakinabangan pa natin pag susuloy. So nakita natin, no, may mga suloy na. Sana nga magtuloy-tuloy ang develop nyo para po uh, makabawi tayo sa gasto. Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, bago tayo magtapos, mega shout out po sa inyong lahat, no? Kahit saang sulok man nating bansa. So hanggang dito na lang. Uh, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. God bless us all.